Around QC area lang kayo, must check out ang King Hotpot.
Mismo. Meron sila salmon dito eh. Oh, tingnan natin. Ngayon sa Congressional Avenue at kakain tayo sa pinakamasarap na hotpot daw dito sa may bandang Congressional. Ito ang tinatawag na King Hotpot Barbecue. Siyempre kasama natin ngayon si Rendon Labador at si Facundo. Let's go! First time natin makakain dito at sabi nila sobrang sarap daw dito dahil meron silang mga kakaibang dishes. Meron silang ano?
Yo, must try. Kung around QC area lang kayo, must check out ang King Hotpot.
Mismo. Meron sila salmon dito eh. Oh, tingnan natin. So ayan, kung makikita nyo, sobrang laki. Laki ng hotpot dito, man.
Welcome here at King Hotpot and Barbecue Grill Restaurant. We are located here at Quezon City Congressional Ave Project 8. We offer unlimited hot pot for only 699 and additional 200 for unlimited samgyeopsal.
So ayan, kasama natin ang CEO and founder na si Miss Angela. So kung makikita nyo, batang-bata pa. So invite mo naman yung viewers natin. Balita ko kasi parang may second branch ka na.
Yes. Magkakaroon tayo niyan. So stay tuned, guys. For now, nandito si Haring Bangis sa Congressional Avenue branch natin, Quezon City. And yung second branch natin na magkakaroon tayo will be on the south area. Stay tuned lang sa ating pages, which is King Hotpot and Barbecue sa Facebook, Instagram, and TikTok.
Ano pala yung hotpot na to? Chinese o Korean?
Ang hotpot natin dito is authentic Chinese talaga.
Ah, authentic Chinese restaurant. Kailan kaya ang ano yan? This year din?
This year.
This year din.
Abangan natin yan, guys. So lahat ng mga taga-South, ini-invite ko kayo na abangan kung ano man yung mga pasabog natin for the second branch ng King Hotpot and Barbecue.
Thank you so much sa King Hotpot. Visit na kayo. Anong oras opening nito?
11 a.m. to 1 a.m.
1 a.m. Wow. So yun lang. Yes. Let's go. So ayan. Eto, meron silang ano. Pakita mo. Salmon. Mismo.
Solid quality, suabe. Best hot pot dito sa QC. Smooth.
Try nyo kumain dito kung mahilig kayo sa hotpot. Along Visa Congressional Avenue QC.
Congressional to.
Ayan, oh, si Facundo kasama natin.
Facundo, eh!
Yes, solid, solid.
Pakita mo yung pormahan ni Facundo. Baka hindi mo nakikita yung mga ganyang pormahan.
Yay!
Yeah, sarap, solid. So another day, another vlog na naman nagawa natin ngayon. Tayo kayo dito. Uwi na tayo, papahinga, tapos bukas ulit. Yeah, let's go!